Ayun mga gawiks, ang masayang tanghali sa lahat dyan, no? Tayo ay magluluto ng ulam dito sa bahay namin ngayon dahil ngayon ay Sunday, Sunday morning. At ang aming lutuin ay para sa aming tanghalian. At ito nga mga gawiks ngayon ay tinitimplahan na, no? Yan, at ilalaga yan mamaya mga gawiks. Yung ating ulam ay pata. Ayan, makikita natin mamaya gawiks kung anong luto ang gagawin yan. Ayan. So ayan mga gawiks, no? At bago pala yan natin palambutin at pakuluan ay prituhin muna ng saglit yan. Ayan yung proseso sa pagluluto dito ng ulam ngayon sa amin sa tanghaling ito. Ayan. So yan ay prituhin muna saglit. Pag naprito na ay papakuluan at yan ay makikita natin mamaya. Ready na yung pagpiprituhan. Ayan. So ayan. Prito muna saglit yan mga gawiks, no? Ayan. So yan na nga mga gawiks, kasalukuyang piniprito na. At makikita natin na ang hiwa ay magandang pagkahiwa dahil sa yan ay ginamitan siguro ng magandang lagari dahil sa yan ay nabibili sa grocery. Yan, maganda ang pagkahiwa, hindi yung tinatadtad lang pagka tayo ay bumili sa mga palengke, no? So ayan ang mga gawiks, nakadalawa ng pinirito, no? Ayan, prito-prito lang muna, saglit na prito. So ayan na mga gawiks, no? Ilang piraso na lang ang natira. Ayan, at matatapos na ang ating pagpiprito. So ayan na mga gawiks, matatapos na ang pagpiprito at pagkatapos na ay palambutin dito sa pressure cooker. Isa lang yan maya-maya mga gawiks. So ayan, pinirito lang saglit. So ayan na mga gawiks, no, ang paghahanda sa pagpapalambot at lalagyan ng mga pangtimpla yan habang pinapalambot dyan sa loob ng pressure cooker.
Yan, lagyan ng pamintang buo. Pamintang durog. At siyempre, kailangan mayroong magic, magic sarap. At ayan na ang toyo, pampalasa. So ayan na mga gawiks, pamintang dahon na ang ilalagay natin. Ayan. At ngayon ay yung bawang ay piga-pigain. Ayan. Para may timpla na kompleto. So ayan na mga gawiks, mga bawang na piniga. Ayan na yung isasalang natin ngayon para yan ay maluto na. So ayan na mga gawiks, matapos matimplahan ng lahat ng kumpletong rekado ay para isalang na ay lagyan ng tubig. Ayan na.
10 minutes lang.
So ayan na mga gawiks, tayo ay magpapalambot muna niyan sa pressure cooker. Ayan, nakasalang na no. Ayan yung apoy natin. Antayin natin mamaya mga gawiks. Pagka lumambot na yan, silip-silipin natin. Ayan na mga gawiks, nag-start na kumulo ang ating ayan, pressure cooker no. Maririnig natin yung sound. Kaya saglit na lang ay mamaya-maya malambot na yan. So ayan na mga gawiks, makalipas yung ilang minuto sa pagpapalambot natin ay i-off na natin yung kalan dahil maaaring malambot na yan dahil may minutes nang nakalipas. At siyempre yan mga gawiks, i-off na natin. So yan. At siyempre hindi muna natin agad yan bubuksan dahil may pressure pa yan sa loob no. Mamaya-maya lang buksan natin yan. Yan. Hayaan lang muna natin mga gawiks no. Palipasin lang muna natin ang pressure sa loob na makasingaw bago tayo magbukas ng takip ng pressure cooker.
So ayan na mga gawiks, tanggalin na natin yung, ayan, ang takip para makasingaw na yung init. Ayan. So, kita mo, hindi gaanong malakas ang pressure mga gawiks. At mamaya ay ang laman niyan ay ating lulutuin sa kawali. So ayan na mga gawiks, wala nang pressure at bubuksan na ang ating pressure cooker at ang laman ay makikita natin, ayan na sa loob. Yes, yan. Yummy yummy. At siyempre yan ay lipat pa sa kawali at lulutuin pa ulit yan. So medyo malaki yung ilang hiwa mga gawiks, no. Ito ay katamtaman lang. So yan, ilipat mo na lahat yan mga gawiks at para lutuin ulit. Ayan, sasalang na naman. So ito na mga gawiks ngayon ang, ayan, papakuluan na naman ulit yan. At siyempre may mga dagdag pa na panimpla mga gawiks, no? Yung dagdag na ricados. Ano yan, bulaklak ng saging. So ayan na nga mga gawiks, no? So ayan na mga gawiks, at ready na yan. Papakuluan lang ng saglit yan dahil yan ay malambot na, no? Yan. Yan ay kung tawagin natin ay humba o kaya paksiw na pata in Tagalog. Humba style yan kung mga taba ng baboy yan. So ayan mga gawiks, asukal, sugar. At siyempre ang huli niyan mga gawiks ay kunting suka.
So ayan na mga gawiks, tatakpan na ang ating nilulutong ulam. Dahil ngayon ay 11:30 na, sakto na yan mga gawiks. Lunch time. At bago naman yan mga gawiks i-off, titimplahan pa natin ng Mang Tomas. So ayan mga gawiks, ang ating karagdagan na timpla ay Mang Tomas. Ayan na, para matapos na ang lasa. Ayan na. So ayan na mga gawiks, papalaputin lang muna ng kunti yan dahil naglagay nga tayo ng Mang Tomas, no. Pagka lumapot na ang ating timpla, okay na yan. Kain-kain na. So ayan, medyo may karagdagan pa ng kunti mga gawiks.
Ubos na yung sauce.
Takpan ko na. Yan na, takpan na natin mga gawiks para maya-maya ay all right na yan. So yan na mga gawiks, no. Ang ating niluto na ulam ay check natin kung malapot na yung kanyang sauce. Ayan. So check natin mga gawiks. Kung pwede na to, kung pwede na nating sintensyahan. <laughs> So ayan na mga gawiks. Para naman mas masarap, mas malasa yung ating kanin. Kapag ka tayo'y kumain, mas maganda na may sauce tayo na ihalo sa kanin natin, no? Hindi lang purong ulam. Dahil siyempre dagdag din na katipiran yung sauce. Hindi agad maubos yung ulam natin kapag may sabaw, no? May sauce. So okay na yan mga gawiks. Ayan lang yung <clears throat> ating chinik bago natin patayin. At siyempre papatayin na natin yan dahil sa all right na yan.
Ayan, off natin mga gawiks. Ito yung ating off. Ayan. So, yan ay ating takpan ngayon. Yan, magre-ready na para sa ating lunch time. Kain na na. At ilagay natin mga gawiks doon sa lamisa to. So, dito, ilagay natin sa ating lamisa. Dahil di na to ililipat, dito na to mismo. Ayan, ilawan natin. Ayan na mga gawiks, ang ating ulam ngayon sa pananghalian. Happy Sunday sa lahat dyan. Yes, yahoo. Ayan. Paksiw na pata. Para masarap at malasa. Ayan na ang aming ulam ngayon. So, siyempre mga gawiks, ako'y muli nagpapasalamat sa inyong lahat dyan. Kami ay kakain na. Kain na na tayo, no? Yan, sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye, yahoo!